Hello guys! Good morning, good morning, good morning! So for today's video, maghahatid tayo sa airport. So ito na nga guys, nag-book na nga ako ng Move It. At ito na, alis na ako, papunta na ako sa airport. Hatid ko na nga pala yung sister ko papuntang Dubai. At ito na, nakarating na ako dito. Welcome, Ninoy Aquino! Ito na nga guys, nakarating na nga ako dito. At ito na, sinundo ko na yung kapatid ko. Patawa-tawa pa siya dyan guys, pero namimiss niya ako niyan.
Wow! Guys, na.
Buti nga guys, marami silang pupunta. At ito nga na, magpicture-picture daw muna sila para may remembrance. Pa-smile-smile dyan, no? Ang likot talaga itong babae na.
Magbabay ka kano?
Bye-bye!
Pamilya mo?
Alis na po.
Saan papunta?
Tawa-tawa lang yan guys. Pero namimiss niya na yung pamilya niya. Ilang araw pa lang yan na nandito sa Maynila, miss niya na yung pamilya niya. Sabi ko nga sa kanya guys, kaya niya yan. Pagsubok lang yan na dumarating sa buhay niya. Ito na nga guys, pumunta na nga sila sa entrance.
Parating na.
Bye-bye! Ingat ka doon ah. Ayan na nga guys, nilabas niya na nga yung ticket niya para i-check sa guard.
Mag-iingat ka kung saan ka
Para makapasok na sila. Tignan niyo naman. May pakaway-kaway pa dyan. Patawa-tawa pa dyan. Sabi ko nga dyan guys, huwag siyang malungkot pag nandun na siya sa ibang bansa. Kasi nandito na ako para lagi niyang kausap. Para malibang siya. Ito na nga guys, nakapasok na nga sila sa loob ng airport. At ito naman kapatid ko, pa dyan. Sabi niya, naman ate ng airport. Kasi first time kasi yan ng kapatid ko guys na nakapasok ng airport. At ako din, hindi pa ako nakapasok. Charing. <laughs> Kailan kaya ako makakapasok dyan sa airport? Siguro pag makapag-asawa ako ng mayaman, charing, or foreigner, saka na lang siguro ako makapasok dyan sa airport na yan. <laughs> Kailan kaya ako makahanap ng foreigner guys? Hanapan niyo naman ako guys. <laughs> Lord, ikaw na pong bahala sa kapatid namin.